Hi guys, good afternoon once again. Welcome to my vlog. Ano, nag-order nga po pala tayo ng solar air pump kasi po na laging nag-brownout sa atin. So para hindi po tayo mahasil at matatakot na baka mamatay yung mga isda natin, nag-order tayo nito guys. So ayan guys, ano naman bali nag-order na ako at saka ayun, dumating na po guys. Buksan na po natin yung package kung ano gaano kaganda yung in-order natin, kung gaano ka-legit po ito. So ayan guys, napakaganda ng package ano. Kung makikita po natin, napakatibay, pagka-package nila. So buksan po natin itong karton na to. Kung anong laman nito, char joke lang. So ayan, nahihirapan pa kung paano buksan. <laughs> So yung ano ko po pala guys is yung kapatid ko lang po yung pina-receive ko ng order ko kasi po nandito ako sa Maynila ano. Siya yung nagbabantay ng mga alagang isda namin dyan sa bahay sa Negros Occidental. So ayan guys, kung makikita natin ano. Ayan, may hose na. Kompleto na pala to. Ayan, may manual. Makikita natin yung manual. Ayan, kompleto na yung mga gagamitin natin guys. Kung makikita po natin. Ayan yung wire, parang mahaba. So ayan, dandahan lang to. <laughs> Charge joke lang. So ayan. Ayan, maganda po yung solar. Tama po yung in-order natin. Kung ano yung nakita natin dun sa ano, sa Shopee.
Bakod eh.
So ayan, napakaganda ng air pump po.
Bakod siya pwede.
Ayan. So para po ano natin yan guys, magana yung air pump natin, kailangan po natin yan ilong press.
Legit.
So pero kailangan natin i-charge muna bago gamitin yan para hindi masira yung battery niya. Oh, nalaglag. <laughs> Ayan na guys, mamaya i-install din natin yan at saka makita din natin kung gaano kalakas yung buga ng hangin nito.
Bakod na rin eh.
So search nyo lang you guys no, kapag gusto nyo mag-order nito, search nyo lang po sa Shopee. Maano po natin doon, makikita rin natin doon na yung solar air pump lang po. Kahit solar air pump lang i-ano natin. So ayan na guys, na-install na natin guys. So yung hose na isa na yan is yan po yung sa solar. So ayan, napakasigla ng mga isda natin guys, napakatibay no, napaka ganda ng tubig. Kahit maliit lang yung ano natin, kahit maliit lang yung air, ano natin, tawag nito, yung filter natin, ayan lang guys yung filter natin, ganyan lang kalaki, pero yung tubig natin is napakalinis, napaka-clear. Kung makikita natin guys, ayan, yung pinakamalaking isda na puti ko guys is yun yung pinakamatagal ng isda ko. Yung mga bago na yan is yan yung ano, yung mga maliliit pa. Actually, nung kinuha ko yan is mga ano pa yan, mga bagong ano pa yan, bagong buto na ano, na mga koi fry. So ayan, marami yan dati kaso naapawan ng baha at nakawala yung iba. So ayan guys, tingnan nyo.
Yung solar natin is pinano na natin, na-install na siya natin. Di lang natin nakikita sa video kasi yung pinabideo natin is yung kapatid lang natin doon, no, sa Negros. So, okay na rin yan. So, at least makikita nyo lang kung gaano kalakas yung buga ng hangin ito mamaya. Ayan, ang saya-saya nila. Actually, tapos na nakain yan, nakakain na sila. Kaya napaka harot nila mag ano. <laughs> Ayan, tingnan nyo. Di magtagal guys, makakapag breed na rin tayo ng marami niyan. Makakapaitlog na rin tayo kasi may partner siya. Sa palagay ko yung puti na koi guys is lalaki ata yan. Yan po ang male. So yung ano ko dyan is meron akong asagi dyan is parang ano ata yan, female yung asagi ko dyan. Yung sa asangki. So ayan guys, yung aerator natin guys is E400 yan. Napakalakas ng buga ng tubig. Yung ano natin guys, yung fund natin, yan po yung tarpaulin yan. Kaka-order ko lang din po niyan ng isang buwan lang. Dumating din yan. Napakaganda at napakatibay naman at wala ring tulo. Kung makikita nyo, ayan oh, ang lakas ng buga guys. Nakikita nyo na. Ayan guys, oh, yan yung buga nyo guys. Yan ang buga ng air pump natin na solar. Napakaganda. Kung makikita nyo, no. Ayan. So sana tumagal to guys. Sana tumagal po siya at mapakinabangan natin naman. At sana wag din sasama yung panahon kasi yung kalaban ng ano natin, solar natin is yung sama ng panahon. Kasi pag makulimlim, hindi rin magcha-charge yung solar natin. So pero wag po mag-alala guys kasi pwede naman natin i-charge yung air pump natin sa kuryente. Pag meron na po tayong adapter na kasya dun sa hinihingi niyang supply para sa pag-charge ng battery. May 5 volts na ano kayo, pwede na yun. Kahit 5 volts na charger. Kahit sa cellphone, basta 5 volts. Okay na yun. Yung mga fast charger, pwede gamitin dyan. Pang charge lang kasi maliit naman na battery yan eh. Yan lang guys. So please share my videos and likes. Thank you guys.